Hello guys! Good evening! Yung aking beautiful long lost sister, sana. Punta kami sa fishmarket, mamili kami ng isda. Kasi makakamura kasi doon. Kaya dito kami dumadaan sa gilid-gilid ng mga kalsada. Walking is best in life. Malapit na kami sa fishmarket mga guys. Bye-bye yung binabaybay namin, oh. Siguro mga 30 minutes na nalakad namin. Ano, dito na kami dumadaan sa gusto mo nang magbili ng mga carpet dito. Tingnan nyo, dami-daming carpet. Diba? Alam, Malpal Furniture. Yan. Ang dami talagang tindahan dito. Ano, lalaki ng mga carpet. Mga giant carpet, guys. Mga upuan. Yung partner ko, nakapoy na. Kaya pa, day? Nakapoy na daw siya. Pinalakad ko. Lakad kami ng lakad. Butongin ako kay nakapoy na ko. Huh? Nakapoy na ako sa lakad. Lakad kami guro mga 1 hour may gate na rin sa bahay. Tapos palapit na kami sa fishmarket. Layo, gali, ambi ko lapit lang. Malayo pala. Aray. Walking nga kami, walking. Wapa ka di dayon. <laughs> Sana andito si To Gerald. Dito si To Gerald eh. Ampay gini mag 1 to 1 to. At saka shout out pala dyan kay Evelyn Bell. Dahil nilakad din natin noon sa fishmarket. Ngayon, dalawa na kami ni Dindin. Naglalakad. Malapit na, malapit na. Malapit na mautod, maputol ang mga tuhod. <laughs> Na guys, palatandaan na yan, no. Mayroong fishmarket, oh. Ayan na. And yan, nakita nyo yung picture ng fish na yan sa roundabout. So, ayan na, matunto na namin yung fishmarket doon na sa dulo. Sabing explore 1 hour na lakad. Explore namin. Ayun na, fishmarket. Lapit na talaga, as in 5 minutes na lang. Wakas, guys, mga langga. Nakarating na kami sa fishmarket. Hi, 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 hi. Apundo na sila kay pedestrian na yan dito. So, ayan na, ayan na. Oh, nakarating na kami dito. After 1 hour na paglalakad. Grabe yung explore namin dalawa. So, papasok na kami sa fishmarket, guys. Kasi mura lang dito, makakamura ka dito eh. Kahit mag-spend ka lang dito ng 20 dirham, 30 dirham, ang dami mo nang makukuha na isda kaysa magbili ka sa supermarket. Kaya be practical in life now. Ang linis, ang dami. Tapos ibili siya.
Taho.
Lalaki ng isda, grabe.
Lima? Pusit. Hipon.
A few moments later.
Ayan ang bitbit niya. Mayroon kaming dalang, aday, dilis. Kalahating kilo. Tapos, tahong. Kag, ano pa yon? Tatlo ka crabs. And then, dito magis ako. Then, ano pa nga, pusit. Pusit nga kalahating kilo. Kalahating-kalahating kilo lang. Ganun. So, pauwi na kami. Ewan ko kung kaya pa namin maglakad nito ng 1 hour and a half. Oh, so pauwi na kami. At magluto. Tapos magkain. Sakay na kami sa taxi at magpauwi. Bye-bye!